Dahil nga nakabuo na si Idol mga guys no ng bike niya na para sa Sunset Boulevard. Ito na naman ay nag-asimbol na naman kami ulit kasi nga daw ay wala siyang bike pa kadto sa may tinda. Oh. <laughs> Kaya hindi ginawa ni Maninoy ninyo siyempre eh. Areo gintuman tang yandom na kompleto na, may pang sunset na, may pantinda pa. Oh. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ngayong adlaw, meron na naman tayo obra no nga manami nga butang abawa, butang gidyaw. <laughs>
Gago!
So bali mga guys, may papaobra pala ni Idol sa atin ngayong adlaw. Mag-aasimbol daw tayo ng isang bike na gagamiton niya sa may tinda, bla o panindahan lang nga bike ha. Kasi nga nung nakaraan, ang hambal niya sa akon, magpasa daw kami ang bike na para sa Sunset Boulevard. No? So natatandaan nyo naman siguro ang dibil nga pulsos nga ipasad ko, ate. Subong adlaw, bra na naman taliwat. Abawa. <laughs> Damo-damo kwarta tagiya ba? <laughs> Yun pota. So bali mga guys, no, hindi na tayo pala magbabagay o mag-a-align kasi nga meron na si Idol rim set.
Gago!
So yung ginawa naman Ninoy ninyo, kinabitan na natin ng gulong-gulong, no, rotor disc tsaka cogs. Oo. So ayun na nga ni mga guys, so dahil nga natapos na natin sa magplastar ang iya gulong-gulong, tinakod ko na sa may likodan. And then dito na tayo mga guys sa kanyang tapered na head parts. Oh, kailangan mga guys no magtakod kayo, lagyan nyo talaga na papadanlog para naman hindi siya madali magragit net kag matuktukan, o tinatawag natin makakalawangan bala, oh. <laughs> So wala ka na yakabalo, ate, subong kabalo ka na, obaw. <laughs> Kung magobra ko gani manilag ka gamay, kay kung hindi ka manilag, laban-laban to tampuaw ka naman, oh. <laughs> Budlay pala maintuan, aba, kasakit na iya, do hindi ko ginay matulon ba, aba. <laughs> Ayo de puta.
Wow!
At para makabita natin mga guys yung crankset, no, siyempre hindi natin kalimutan na pagtakod sa iya nga bottom bracket. Pero bago yan mga guys, lagyan na papadanlog para naman ismot lang sa magliso-liso, balabe palibuta. Bawa. <laughs> Naintuan ang tampuwaw. So ito na naman tayo, siyempre magkakabit tayo ng pedal mga guys, no. Maglagay muna kayo ng papadanlog, oh, bago nyo isulod. Kay kung kaisa mga mekaniko, gapangabudlay magukas tungod sa inyong obra nga ah, palipat-lipat eh. <laughs> Ay basi mambal ka mga akig ko. Wala ko nang akig, akadlaw kami gani diya. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, balik na tayo sa ating obra. Nagtakod na tayo ng ating kadina. Oo mga guys, no, tapos lagyan na natin ng mais na silver ang iyang kable para hindi matuslok ang aton nga fingernail. So ganyan talaga mga guys, maninoy nyo mag-obra. Hindi malipatan kon, hindi matuslokan. Aba. <laughs> So bali meron ba siyang dropper mga guys, no, yung kinabit natin, oh, extra dropper yan mga guys ha. Tapos syempre hindi natin kalimutan ang iyang nga bangko nga kamahala, bala nyo ng brand. Ako hindi ka kabalo, search da daan. <laughs> <laughs> So ito na, alay na lang tayo ng kambya mga guys, no, kag namin namin ang iya itsura. Pero bago yan, syempre papakita namin muna sa inyo ang unang bike niya. Oo, binidyohan ko talaga mga guys matapos natin eh, ano, i, i, ilimpyuhan bala ang iya nga kadena, tapos ang iya nga brake pad, oh, tayo na rio. Na, ginlimpyuhan ko na liwat oh, para mag, mag video tayo. Bla, medyo ka kanang-kanang gid sa bla oh. May pang sunset na, may pang tinda-tinda pa. Te, nalipay mga kamo sa inyo brako. Pero kung may kamo malipay, ti scroll na, dasiga baw. Thank you so much sa mga solid followers ta. So, hanggang dito na sa Maninoy ninyo. Tanay na enjoy ka mo mga yun pota. <laughs>